Magandang araw, guro at mga kaklase. Ako si Jana Allison B. Continedas ng 7 Darwin. At ngayong araw, ating pag-usapan ang tatlong polisiya na hindi pa naaprubahan ng pamahalaan. Ngunit ano nga ba ang tatlong polisiya na ito? Ito ang diborsyo, jeepney modernization, at ang mandatory ROTC. Ngayon, ating pag-usapan kung tungkol saan ito at kung bakit hindi pa ito naaprubahan ng pamahalaan. Ang House Bill 9349 ay tungkol sa absolute divorce. Ito ay isang napapanahon na issue sa Kongreso sapagkat may iba't ibang pananaw ang bawat senador at tao. Iyon ang nagiging sanhi ng problema kung dapat ba ito ay ipatupad o huwag aprubahan. Ang Jeepney Modernization Act ay tungkol sa pagpapatanggal ng mga tradisyonal na jeep at palitan ito ng mga moderno na jeep sapagkat ang mga tradisyonal ay nagiging issue hindi lang sa mga tao pati na rin sa kapaligiran. Ang mandatory ROTC ay isang programa na naglalayong ihanda ang mga kabataan sa military discipline at skills. Isa ito sa opsyonal na kurso ng National Service Training Program ng pamahalaan. Layon nito ihanda ang mga kabataan sa serbisyong ng pangmilitar at upang maging bahagi sila ng Reserve Force ng Armed Force of the Philippines. Ngayong alam na natin kung tungkol saan ang mga polisiya na ito, aking ibabahagi naman ang aking opinyon. Sa opinyon ko, ang batas na ito ay pwede ring aprubahan dahil sa batas na ito, mas maiiwasan ang mga kaso ng domestic abuse sa mga pamilya. Ngunit dapat may istriktong mga layunin rin ang batas na ito dahil maaaring magdala ito ng issue sa pamahalaan tulad ng pagtaas ng mga kaso katulad ng domestic abuse. Sa aking opinyon, ang jeep modernization ay isang magandang polisiya, ngunit hindi naman ito maganda sa tradisyon ng bansa dahil ang jeep ay isa sa mga malaking tradisyon ng bansa at kung ito ay tatanggalin, malaking parte ng tradisyon ang mawawala. Sa aking opinyon, ang pagtuturo ng militar sa kabataan ay hindi maganda para sa kabataan, lalo na kung itinuturo lang ito para sila ay sumali sa militar. Hindi rin siguro maayos ang kanilang pagtrato dahil ibinahagi ng kabataan kung paanong hindi pantay ang pagtrato sa kanila. At dito nagtatapos ang aking report. Maraming salamat sa pakikinig, guro at mga kaklase. Hanggang sa muli, paalam!